Good afternoon mga day! This is Jean Claire's T V Vlog, a day in my life as a starter content creator at age of twelve. Kitang-kita nyo naman sa weather natin for today's video ay ang clear talaga at ang blue ng langit. Pero for today's video nga ay may gaganapin nga tayo pero hindi to panggala ha. Nagpa-harvest nga yung uncle ko ng niyog kasi nga malapit na nga itong ibenta. Yes po, opo. Magbebenta po kami pero lulugitin mo niyan. I-comment mo na lang sa comment section. Pero madali lang talaga tong video na to, kaya tapusin mo lang sa dulo and kitang-kita nyo naman sobrang clear and sobrang windy talaga. Ayan na nga yung cousin ko, nagsunog nga siya ng langkay kasi nga may bubuyog dun sa itas ng kahoy. Yes po, opo, may bubuyog talaga doon sa kahoy. And ayan, binibidyoan ko talaga. And Ayan siya kasi ibibigay niya sa papa niya. Ayan nga't dinamay ko pa talaga yung cousin ko dito kasi naman sobrang cute. Huy! And ayan na nga yung cousin ko kasi mag-iimbak nga kami ng mga niyog. Yes po, opo, kami po mga babae ang mag-iimbak ng niyog dito kasi naman walang mga lalaki dito, sobrang busy nila. Huy! Ayan na nga yung uncle ko kasi naman nakagat nga siya ng bubuyog. At ayan na nga yung cousin ko, nagpapakyut nga at nag-hi pa. Pero itong pinsan ko naman to, bat-batan pa rin sa pagbubunga nga. Char! Pagpasensyahan niyo muna yung pagbibideo ko gawa ng sobrang ganda nga talaga ng weather for today. Pero umulan pa rin ngayong hapon. At ayan nga, sobrang nga talaga yung hangin dito kasi naman mukhang bagyo talaga to pero hindi pa. Huy! At ayan na nga, natapos nga yung uncle ko sa paghulog niyang mga niyog kaya naman amin ang kukunin nito. Huy! Papasensyahan niyo muna yung boses ko kasi pawi nga talaga tong babae. Kung aakalain mo naman na hindi mabigat ito, binitbit kong niyog, abay, napakalaki nga, sobrang bigat nga. May pa-video pa si ating nalalaman. Huy! Ayan nga, dalawa na nga yung binitbit ko dyan kasi alam nyo naman na sobrang strong ko, char. Pero dinagdagan pa talaga ng isa kaya naman sobrang strong na talaga. Very strong, char. And yun lang muna for today's video. Bye-bye! Mwah!